Kailangan makapentakill tayo dito mga pre.
Gawin mo!
Uy! Buisit!
Ha? Ano?
Ako ang nadali. Ang bilis naman.
Sarap ba?
Hindi na kasi itong tangke namin, natanga-tanga eh. Oh.
Nagtuturo ka pa eh. Huwag mo ko damay.
Rank game talaga tayo pre.
Ayoko na sumama sa'yo.
So ito mga pre, below mid-range, ano lang to. Mataas lang yung ano niya, mataas lang yung RAM niya. Ipakita ko sa inyo na kayang-kaya niya i-carry pa rin.
Huwag kayong maniwala dyan!
Wala tayong kasamang pinin.
You're in the farm lane.
Farm lane, farm lane. Ang gamitin natin ngayon mga pre, si Kwan, si Luban number 7.
The team's turn to ban heroes. Pick your hero.
Luban number 7 na lang mga pre.
Wala, wala sinabi yan.
Okay.
A few moments later.
Ito si Arthur ah. Ito maganda. Maganda line up namin mga pre.
Mahina eh.
Ayan.
Welcome to Honor of Kings. Surprise! Enemy minions will arrive in 5 seconds.
Oh, kita niya no? Oh, lakas. Uy, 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 uy. Oh, sige. Patay ka. Patay ka. Patay ka. Sige. Oh. Oh, aba. Siluban din yata yun.
Sino yun?
Ay, bisit, mali. <laughs> Ay, sayang. <laughs> Mali yung ano ko.
Baliktad kasi utak mo eh.
Okay. Ay, mali. Pa! Sayang. Sige. Sige, patay ka. Patay ka, kuma ka. Patay. Ah! Patay ka. Dali ako, visit. Pag ikaw inabot, kumag ka. Patay ka. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Wait, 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 wait. Sige, palapitin mo, palapitin mo.
Ayoko!
Uy. Patay.
Buhay pa!
Oh, patay. Pak!
Ano mga naman ang swerte? Talagang...
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Sinasabi ko eh.
Hello, sige. Hello. Patay ka! Patay ka! Pak! Ara!
Sayang!
Dali. Kita niyo mga pre.
Malakas ang tsamba niyan eh.
Lupit no? Nice. Diba? Ito maganda sa HOK mga pre. Hindi mo na kailangan umuwi na umuwi.
An ally has been slain.
Hanggat meron kuhan. Uy, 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 bisit.
Ianga-anga ka eh!
Akala ko na. Nadali na. Di pa pala. <laughs> Okay, nice one. Patay na to. Uy, baka may heal dyan. Okay, buti lang nakuha.
Patay ka ngayon.
Ah! Ah, patay ako. Ganyan talaga mga pre. Umpisa lang yan eh. Wala, pinagtulunan ka sa tower ka, kumag. Ay, tanga, tanga. Ayan, oh. Oh, stun yan, oh, patay. Pak!
Wala kang tinamaan ah.
Siya, ubos to sa akin. Ubos to sa akin pag hindi umuwi itong mga to.
Kaya mo kaya?
Oh, ano? Ano?
Magaling ang tiyempo mo.
Oh, ano? Oh, ano? Oh, pak! Allah!
Hindi dahil sa'yo.
<laughs> Allah, iyak. Okay, oh. Visit. Ala, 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 ala.
Ang bilis na tunaw ah.
Grabe lang kung mag-stun nun ah. Sino yun?
Ba't ako tinatanong mo?
Sino nakadali? Ah, Prince of Landing.
An ally has been slain.
Patay ka! Oh, patay kayo! Ubos kayo sa akin! Ay, visit!
Has been slain.
Lala!
You have slain an enemy.
Wala akong nadali ah.
Your turret has been killing.
Patay, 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 patay. Oh! Ala, nagkagulo. Oh. Oh, atin na to. Atin na to. Ala, si Prince of Landing.
Your team has destroyed a turret.
Patay ka. Boom! Boom!
Parusa talaga.
<laughs> Sampol eh. Sampol! Ala, ubos kayo sa akin. Pentakill to. Pentakill to.
Spree.
Ala, ala, i. Ala, siya pala yun. Visit. Pentakill to. Si Frost pala yun. Visit na yun. Patay to. Huh? Tago. Ang tangke namin. Ba't? Uy, uy! Patay.
An enemy has been slain.
Patay! Ala!
<laughs> Oop, tago ka ah. Oh, sayang. Patay na. Oh.
Hindi dahil sa'yo.
Oh, pak. Oh, sayang. Ah, wala na, alam na. Sige, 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 sige. Sige, tower, tower, tower. Yan, nice one, nice one. Oh, oh. Patay, ubos. Ubos. Ala, ubos. Aray ko, sakit. Ah!
Buhay pa.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Sayang.
<laughs> Isip. Oh, patay ka, kumag ka, ah. Eh, ito, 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 tulong, tulong, tulong. Tulungan natin kasama natin.
Ay, anong gusto mo gawin mo mag-isa?
Ah! Ah! Sige. Oh, ubos kayo sa akin, pre. Ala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 . Oh, ubos kayo sa akin, pre. Sayang. Grabe.
Ikaw, puro forma ka lang eh.
Ito, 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 ito. May masasapol.
Baka masyado pa kasi siguro na naman, ha?
Boom! Sayang.
O, tamo?
Kailangan makapentakill tayo dito, mga pre.
Gawin mo.
Uy! Buisit!
Ha? Ano?
Ako ang nadali. Ang bilis naman.
Sarap ba?
Hindi na-upset yung tangke namin. Natanga-tanga eh. Oh.
Nagtuturo ka pa eh. Huwag mo nang damay.
Dapat hinarangan ako eh.
Maliit na bagay, naghihimutok ka na. Smile.
Ala, oh, grabe lakas. Ah, wala na. Panalo na ta, pre. Grabe lakas ng lupit ng mga kasama ko, mi.
Ikaw dehin, ha?
Tower rock, pre. Okay, nice one. Oh, grabe lakas, pre, oh. Ah, wala na. Tira tayo. Ay, sayang. <laughs> Nice one, nice one. Ganun lang, mga pre. Napakasimple, mga pre. Ibig sabihin, kahit na below mid-range phone, kahit ilagay mo sa mataas na ano,
Ano?
na quad, mataas na
Kayo na ako mausap dito, ha?
graphics at saka mga ano, in-game controls, kaya niya i-carry, mga pre.
Dami mong daldal naman, sige na!
So, ayan. Kaway-kaway sa mga Vivo Y28s 5G users dyan, mga pre. Ayan. Magandang gamitin, mga pre. Mura lang pati. Mura lang. Tsaka yung battery life nito, mga pre, 6,000 milliamps.
Wow!
Sobrang kunat. <laughs> Lupit. Okay. Oh. Wala. Silver lang yata. Ah, silver nga lang. At least okay na rin. Ah, diba? Kita niyo, mga pre. Ah, MVP si Wukong.
Yun sa'yo.